Ngayon ang panahon para sa iyo.
Uh, shoutout po kay The Quest, Ma'am Gina Johnson, uh, Carl Arnold Gusim, at Jim Samson, Larry Ambos Lacuachero, at sa lahat ng mga kasama ko sa Original Bulang Vlogger.
Huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo, tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasa. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatin kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasa. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatin kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang.
Tibay ng loob ko, mayroong pagsubok man, ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasan. Ikot ang mundo ay hindi laging bighati kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa, mayroon saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat lang lumaban ka. Ang kailangan mo, tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasa. Ikot ang mundo ay hindi laging bighati kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang.
Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigat kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging bigat kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka.
Ang kailangan mo, tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasa. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatin kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ngayon ang panahon para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo.
Ay, lilipat ka na?
Kasi ano, tapos na yung bahay namin.
Mawalan ng pag
Maraming maraming salamat po, Ma'am Elma Valderrama, sa binigay mo ng pabahay sa amin at sa ano, pamasko mo na rin sa amin. Laking tulong po ito para sa amin mag-ina at saka siguro ko kung buhay yung tatay ko, isa rin po siya sa magpapasalamat sa inyo. Maraming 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 salamat po at sana po bigyan pa po kayo ni Lord ng mahabang buhay at good health lang po lagi. Happy happy birthday po sa pala sa inyo.
Ayun, happy birthday nga pala sa iyo, Ate Elma.
Maraming maraming salamat.
Yan, lilipat na sila ngayon, no, Ate Elma.
Napakasaya ko po ngayon kasi maganda na na yung bahay namin. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po magiging ganito ang itsura namin at hindi na po kami natutuluan magnanay. Maraming maraming salamat po ulit. Mabuhay po kayo. At nagpapasalamat din po ako kay A K A Bicol Probinsya ko. Reducto Pro, Bicol Probinsya ko.
Ayun, sige, maraming salamat din sa iyo at maraming salamat din sa iyo, Ate Elma Valderrama. At sa lahat po ng mga tumulong, ng mga voluntaryong tumulong, maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po, Marlon Reducto, kasi kung hindi rin dahil sa iyo, hindi rin kami mabibigyan ng tulong. Nang dahil sa iyo, naging ganito yung bahay namin.
Oh.
Maraming maraming salamat sa lahat ng sakripisyo mo para sa aming mag-iina. Salamat!
Ah, naging tulay lang ako ng taas. Ah, naging tulay rin ako ni Ate Elma para makatulong sa iyo. At salamat, salamat talaga. Yan, sa mga lahat ng mga nagboluntaryo, maraming maraming salamat. Yung mga hindi napagod na tumulong.
Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasa. Ikot ng mundo ay hindi laging bigatin kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang.
Ah, maraming salamat sa iyo, ah, Tonyo.
Salamat din. Kasi kahit papaano nakatulong na rin sa ganitong paraan na lang. Masiyahan lamang ng kapitbahay.
Ayun. Yan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga tumulong at tapos na po yung bahay.
Sambay na.
At ngayon ay natapos namin ang bahay at agad itong nilagyan ng display ni Hemi Gotlay.
Iiwas pag nabibigo, ang kailangan
At meron na itong sariling C R.
kung mayroong
Uh, talagang maayos ng bahay at meron siyang taas para hindi na sila nakahiga sa buhanginan.
iyong mamamasa, ikot ng mundo ay hindi bigat kasawi.
Kaya maraming maraming salamat sa iyo, aking Panginoon, sa pagbibigay po sa kanila ng blessing. At ito yung pinakataas nila.
Ang pangarap makakamtan, basta't
At talaga namang nasa ayos ang lahat. At nagsisimula na silang mag-ayos sa bahay nila.
lamang.
At ito lang yung simpleng gamit nila. Wala gaanong gamit. Pero at least alam kong magiging safe na sila dito. Kaya maraming maraming salamat po, Ate Elma Valderrama, sa pagbibigay niyo po ng tulong sa mag-iinang ito na karapat-dapat na mapong tulungan. Kahit ito lang yung gamit nila ay talagang masaya ng mag-iina.
Mawawala ng pag-asa, darating
Uh, talagang sulit rin ang pagod ko dito ay talagang na-enjoy ko rin ang pagtatrabaho dito.
mo'y may pa
Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga tumulong at walang sawa po na tumulong na walang halaga pong kapalit.
hindi lang upang huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat lang lumaban ka. Ang kailangan mo, tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasa. Ikot ng mundo ay hindi laging bigat kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa, mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat lang lumaban ka.
Ang kailangan mo, tibay na.